Nice to see you, Pao.
Ano sa'yo?
Anong sa akin? Ikaw, charot.
Chikatezz today.
Trending na naman sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa pagpapakilig sa isa't isa, habang nagho-host sila ng isang event, na wala namang koneksyon sa kanilang pelikula. Ito ay para sa isang car brand, kung saan sila ang endorser. Bago nagumpisa ang kanilang program, ay hindi napigilan ni Paulo na purihin ang suot ni Kimi. "Before we start, I just wanna say Kim, nice outfit," nakangiting sabi ni Paulo at mabilis na tumabi kay Kim. Sumagot naman si Kimi ng syempre, "Twinning is winning," sabay natawa ang dalawa na tila ba kinikilig.
Before we start, I just want to say, Kim, nice outfit.
Siyempre, twinning is winning.
Pareho kasi ng color ang suot ng KimPau para mag-match sa theme ng event, subalit hindi lang simpleng hosting ang ginawa ng KimPau, kundi may simpleng harutan din sila. Marami ang kinilig, nang tila ba inangkin na ni Kim si Paulo, sa tanong sa kanya ng aktor kung ano ang sa kanya. Sumagot si Kim ng, "Anong sakin, ikaw?"
Nice to see you, Pao.
Ano sa'yo?
Anong sa akin? Ikaw, charot. Anong sa akin? Ikaw, charot.
Nagtilian agad ang mga tao sa narinig mula kay Kim, todo naman ang halakhak ni Kim sa naging biro niya kay Paulo, dahil panalo ang ginawa niyang punchline, kitang-kita naman, na hindi maitago ni Paulo ang kilig, na tila nanlambot pa ata. Kitang-kita rin sa mukha ni Paulo, kung paano siya tumingin sa aktres, tila ba aliw na aliw siya kay Kimi, lagi talaga siya nakangiti.
Wow, that is so amazing!
Ramdam ang kilig at saya nila sa tuwing magkasama, at walang duda na namiss ni Kim at Paulo ang isa't isa, dahil sa buong programa, hindi sila halos naghiwalay at laging magkadikit. Kitang-kita naman, kampante na talaga si Paulo na talagang kakapit si Kim kapag magkatabi silang nakatayo. Iba talaga aura ni Paulo kapag kasama sa event si Kim, yung ramdam talaga yung saya niya, pero kapag siya lang mag-isa sa event medyo reserved siya at pangiti-ngiti lang.
Kaya hindi na makapaghintay ang karamihan sa KimPau fans, at fine-pressure na sina Kim at Paulo, na aminin na kung anuman relasyon meron sila. Sabi nga raw kasi, halata naman ang relasyon ng dalawa, dahil may mga pagkakataon nga raw na nadudulas na sina Kim at Paulo. Dahil nga sa marami na ang kinikilig kina Kimi at Paulo, kaya hindi rin masisisi ang ilang mga fanay, kung sakaling nagiging demandang na ang mga ito, na umamin na ang dalawa. Pati nga ang mga kasamahan ni Kim sa It's Showtime, hindi nakaligtas sa pangungulit ng KimPau fans, tungkol sa relasyon ng dalawa. Gaya na lang si Ogie, na kinulit-kulit din ng entertainment press sa presscon niya ng Ogieoke 2, Reimagined Concert, kung may alam ba siya tungkol sa relasyon ni na Kim at Paulo. Subalit nilinaw ni Ogie na hanggang biro lang sila kay Kim, at hindi talaga nila alam kung may relasyon nga ba ang aktres kay Paulo. Ngunit nasabi rin naman ni Ogie Alcasid, na tignan na lang daw sa mga mata ni na Kim at Paulo.
Eto.
Konting share.
Tingnan nyo na lang sa mga mata.